Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni ate ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga bago kong ibabahagi sa inyo na mga impormasyon na baka mapagkunan nyo kahit kaunting, kaunting idea man lamang. So guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang mga palatandaan kapag ang babae ay malapit ng makatapos o lalabasan na. So yan po ang ating topic ngayong araw na ito. Ang mga senyales na malapit na ang babae ay maaring mag-iba-iba, depende po sa individual ito. Ngunit may ilan sa mga pangkaraniwang senyales na maaaring makita o maramdaman ng kapariha kapag malapit ng makatapos ang isang babae. Pero paalala lang po guys, hindi po ito ma-apply sa lahat at hindi po accurate na lahat po ito ay mararanasan ng mga kababaihan. Ngunit iilan dito ay may katotohanan ayon sa aking pagsaliksik, no? So, yung number 1, pabilis ng paghinga. Maaring maging mabilis ang paghinga ng isang babae kapag malapit na siyang makarating sa sukdulan o sa rurok na tinatawag, no? So, yan po ang isang senyales, ang pagbilis ng kanyang paghinga. So, pwede natin niyang maramdaman ng kalalakihan kapag malapit ng makatapos ang kanilang kapariha. So, yan po ang una. At ang pangalawa naman, bumibilis ang tibok ng puso, no? So, ang pagbilis ng tibok ng puso ng isang babae ay nangyayari habang papalapit na ang orgasmo niya. So, yan po ang isang palatandaan kapag ang babae ay malapit na, ay kapag mabilis ang pagtibok ng puso. So, yan po yung pangalawa. At ang pangatlo naman, paglakas ng kanyang ungol. Ayan, paglakas o marami ng ungol na lumalabas. Isa ring senyalis na ang babae ay parating na kapag may mga ungol na naiiba na.
So, ang ibig sabihin kapag palakas ng palakas ang ungol ng isang babae, ay wag na wag mo na pong itigil kung ano po yung ginagawa natin sa kanya, no? Sa panahon ng pagtatalik. Kapag sa posisyon na yan ay parati na siyang naungol, ay wag nyo na pong ibitinin. Tuloy-tuloy nyo na po yung ginagawa ninyo para makaraos na rin ang inyong kapareha kapag narinig ninyo na naiiba yung pag-uungol niya. So, yan po ang pangatlong palatandaan. At ang number 4, pagsasalita o pagpapahayag ng kanyang gusto. Ito naman guys ay hindi rin ito para sa lahat ng mga kababaihan, ngunit marami din kababaihan ang nagsasalita o nagpapahayag ng kanyang gusto kapag malapit na po siya. Halimbawa, huwag mong itigil, bilisan mo pa, mahal kita. At iba pang mga pagpapahayag ng isang babae kapag malapit na siyang pumutok, no? So, pasensya na po kayo at iniiba-iba ko po ang mga salita dahil talaga pong bawal po talaga dito sa YouTube ang mga salitang pabalik-balik, ano, na ano. So, yan po ang pang-apat natin na nagpapahayag ng kanyang gusto. Na yun na nga, halimbawa, huwag mong itigil, bilisan mo pa, mahal kita, o at ang iba pang mga pagpapahayag ng babae kapag malapit na siyang pumutok. Yan po yung number 4. At ang sunod naman, pagtaas ng tensyon sa katawan. Tumataas ang tensyon sa iba-ibang bahagi ng katawan ng babae tulad ng kalamnan. Tumitigas ang kanyang mga utong sa dibdib, panginginig ng mga legs o mga paano, at bumabaluktot ang mga daliri doon sa ano, sa may paa o sa kamay man. Ibig sabihin lang po na parating na po siya. Ito po ay hindi haka-haka, kundi ito po ay scientifically talaga na nangyayari doon sa katawan kapag malapit na. So malalaman po natin kung ang isang babae o ang kapareha natin ay pinipeke niya ang kanyang, yung sabihin niya na matatapos na siya, malapit na siya, pero yun pala'y walang katotohanan. Malalaman po natin na malalaman dahil sa katawan. Kapag malapit na talagang isang babae at nagpapatunay na totoo na talagang lalabasan siya, mangyayari na mangyayari na yun na maramdaman ng isang lalaki na yung pagtigas ng kanyang mga utong, ang kanyang katawan, ang nanginginig po, yan po ay isang palatandaan, yung pagtaas ng tensyon sa katawan.
At ang sumunod naman, pagdami ng katas o grabe ang pagbasa ng kanyang bulaklak, isa rin po ito. Kapag ang babae ay papalapit na sa rurok, mararamdaman ito ng lalaki dahil sa sobrang pagbasa ng kanyang bulaklak. Ang ibig sabihin guys, hindi lang po doon sa labas, kundi doon mismo sa loob. Dahil kapag nalilibugan ng isang babae, talagang maramdaman yun ng isang babae at talagang automatic na dumadami, nagmo-moisture talaga, nagbabasa talaga doon sa loob at sa labas. So yan po ang pang-anim natin, no? Pagdami ng katas o may katas na may lumalabas. Yan po yung pang-anim. At ang pang-last naman natin, sumisikip ang kanyang bulaklak. O ano ba ito? Kapag parating na ang isang babae, sumisikip ang ilalim ng kanyang bulaklak dahil sa nangyayaring contraction o pag-urong-sulong ng mga muscles sa loob ng bulaklak. Kaya sumisikip at ito'y maramdaman ng isang lalaki. So guys, tandaan natin kapag malapit na ang isang babae, maramdaman ninyo na parang sumisikip dahil gumaganon doon sa loob ang kanyang ano, dahil hinahabol niya na nga yung makarating na siya, no? So maramdaman niya ng isang lalaki, kaya sa susunod obserbaran niyo po yon. So hayan po guys ang panglas natin, no, na sumisikip ang kanyang ari. At sana na gustuhan nyo ang ating isa na namang topic ngayong araw na ito. Pero paalala lang po, ang lahat na ito po ay for educational purposes only at wala na pong iba. Wala pong malisya. Maraming maraming salamat.